Ayan. Ayan sila. Ayan. Yan, araw-araw ganyan sinasabit. Ayan yung bata. Ayan. So, ayan. Ere yung aming munting, ay, maganda ka na ngayon na. Ang ganda ng kutis mo. Ayan ang kubo. Ayan. Diyos ko, tapos masilat ako dito. Tapos ang cellphone ko. Wala na akong cellphone. Ha! Ayun, merong mga nakalagay dito. Mga bibi to. But parang konti na lang yung bibi. Nasa layasan siguro. Akala ko ba may mga itlog to na wala na? Kasi nga high tide eh, sabi ko.
Yan, araw-araw natin pinangunguha yan, umaga at hapon. Yan, kinakain nila. Ayan, kumakain na yung dalawang maliit.
Hmm, dumi. Ay, sa'yo na yun. Pwede na sa'yo. Ano? O, asan yung isang aso din eh? Hmm? Nililinis. Kaya nagagalit siya. Diyos ko, yung sinaing ko dun. Ano daw?